Online class! Ang misteryosong mag-aaral. Kailan pa kaya matatapos to?
Hoy! Gumising ka na! Umaga na! May mga pangarap ka pa sa buhay mo! Kaya bumangon ka na dyan! Batukan ka!
冷たい風集い、心の声叫び、破れた夢見た誰もいない夜。運命戦い続け、暗い闇の向こう、消えた光探し、一人息潜め。影の中で見えない未来、光求めて君を探す。月夜に踊る影、瞬く星の列、失われた希望を遥かな道のり。枯れた涙流れ、過去の痛み和らげ、忘れられぬ想い胸に秘め続け。影の中で見えない未来、光求めて君を探す。
Hmm, paano kaya buksan ang kamera na to? Ah, ah, ito na pala.
At ako lang dito mag-isa. Ano ba?
Go- good morning, sir.
Oh, good morning
Good morning, sir.
Suspect, suspect. Nakipag-online class para maharot si sir.
Gag!
Okay. So, nandito na ba ang lahat?
O, opo, sir.
Good. Mamaya mag-start na tayo ah. Maghanda na kayo.
Kanina pa kita pinagmamasdan, parang may kakaiba sa iyo.
Ginganan pa ko niya bahog.
Ang nangyayari sa aking paligid, para bang humihinto ang mundo ko pag nakita na kita. Di ko alam kung ano bang nadarama. Ngayon ko lang naramdamang tumibok ang puso ng ganito. Baka dahil sa'yo, kaya kasalanan mo kung bakit iibig ng muli ang tulad ko nagtagpo. Pero dahil sa'yo handa na. Pero dahil sa'yo handa na. Ikaw ang dahilan.
Okay class, bago natin simulan ang ating takdang aralin, let's pray. Anyone can lead a prayer?
Uh, ako, sir.
Sige, J M.
Pero bago yun, kailangan ko siguro magpalit.
Hmm?
Okay, class. Sorry lang. <laughs>
Sige. Kung meron ba talaga kayo natutunan sa aralin natin ngayon, isa-isahin ko kayo.
Sir, baka pag-usapan naman natin to.
Eh, hindi ka naman pala nakikinig sa akin eh, po. Unang araw pa lang ng klase, nagpakahirap na ako turuan kayo, tapos wala pala kayo naintindihan!
Wala, nagmura si sir. Hala. Sir, take it easy. Lah, nagsalita yung sa far far away.
Naririnig mo ba kami dyan?
Ha?
Cleon, magbigay ng halimbawa ng pangatnig o pang-abay o sa gitna ng dalawang salitang ugat.
Ah. Si Chuck, hindi marunong mag-flush ng tubol niya sa C R. Kaya kinuha niya na ito gamit ang kamay niya. Kadiri ang puto. At si Red naman ay parang tanga kapag lasing. Agoy, pinakitaan. Gago ka ba? O bakit? Totoo naman ah. Eh, ba't kailangan mo pa sabihin? Iyan yung nakuha kong isagot eh.
Okay, next. Si Jack.
Imalay ko. Buwang.
Puwisit na pangalan na yan.
Nanahimik yung pangalan ko tapos guguluhin nyo.
Kabastos naman yung nagpangalan sa'yo nito.
Aba, excuse me, ikaw yung nauna.
Palitan mo nga yan next time ah.
Anong ginawa ko?
Ayoko na mabasa yan ulit.
Sinabihan mo ko sa harapan niya na nilalandi ko si sir. Hindi ka ba nahiya, ha?
Hoy! Manahimik kayo po! Lintian. Jack.
Yes po, sir. Nakikinig po ako.
Ayoko na ulit sabihin yun. Alam mo na.
Yung alin, sir?
Isa pa to, may sapi din. Puta na, kailan ka titigil?
Okay class, you already know my name, right?
Hindi, sir.
My name is Eric Nicholas Hamilton. I'm gonna be your mathematics teacher. For today's lessons is all about arithmetic equations.
Damn, I wasn't prepared for this.
Shit. Hindi ako marunong magbilang, hindi ako marunong mag-memorize. Memorize yun, gago.
<gasps> Teka, ito ba yung sinasabi ng mga friends ko na sobrang hirap isolve? <gasps> Gosh naman!
Guys, nakikita niyo ba ang video na to?
Opo, sir.
Sige, wala muna mag-iingay ah. Ipi-play ko ng video. Makinig kayo ng mabuti.
Yes, sir.
Okay,
Okay. Uy! Putang ina na yun!
Napakastig!
Huli, pero di kulong.
Uy! Sorry guys, wrong tutorial. I'm really sorry.
Uh, ano yung narinig ko?
It's okay, I'm the only one here.
Bakit? Ano nangyari?
Wala, Sandra. Maling video lang napindot ni sir. Ano, sir? Basbasa na ba kita?
Ba't napakatagal? Sino ba next period natin?
English ata, bro. Sabi sa schedule. Hindi pa natin siya nakilala eh. Baka mahina yung internet nila. O baka nahiya siya magpapakita sa'yo dahil ang pangit mo. <laughs> Fuck you.
Social media lang sa mga larawan mo, kasi kung titignan sila, ikaw ang panalo. Ang lakas.
Damn, that's what I'm talking about.
Wow.
My God, napakaganda niya. Kasi may anak na ata.
Single pa yan, tanga.
Hello class! Good morning!
Good morning po, ma'am. Hello po. Hello po.
Ba't ganyan ka makatitig, Leon?
Okay class, based on our topic, who's having uh, anxiety or scared to judge by others in this class?
Ma'am, halata naman siguro na isa dito sa amin ay walang muka.
Oo nga, kanina pa, napaka-misteryosong taong to. Feeling ko puro pag-judge.
Uy, yawa, gago. Pangalan pa lang eh. Gago! Nanahimik ako dito, si Raulo kayo.
Ay, oo nga, Mister Jack. Jack, ah, uh, Angas. Bakit nga pala, wala ka bang camera?
Ah, eh, nahihiya po ako.
Sus, nahiya.
Napaka-pre-humble mo naman pare.
Don't be afraid, langga. Siguro naman na mag-best friends na kayo ng mga kaklase mo dito. Hindi mo na dapat ikahiya.
Oo nga, mukhang gago eh.
Tama ka po, ma'am. Halos bawat oras na nagkakaroon ng bardagulan dito. Partida, unang araw pa lang ng online class ha.
O, diba? Kaya huwag ka na mahiya. Nonoy.
Tarantado, tinawag pa akong nonoy. Sige na nga.
Sino ka?
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Tama na, tama na to. Ayoko na rin. Online class. Gusto na mag-drop out.
Lord, patawarin niyo sana ako.
Ayoko na.
J Animation, Miney Sakuna, Jade Engeline Rebisjual, Josephine Dani, Raxcalet.
Neri Arts. Jason Animation. Sheen H. Yahaishel Sazaki.